Atty. Tony Roman here. Kamusta kayo? Today, pag-uusapan natin ang benepisyo na sinasaad ng batas para sa mga solo parents. Hindi madali maging solo parent. Kailangan ninyong balanse ng pananagutan sa trabaho at sa anak. Bilang magulang, ginagawa niyo ang lahat para mabigyan ng magandang buhay ang inyong mga anak. Ano ba ang inyong karapatan at benepisyo sa ilalim ng batas? Ano ang mga programa para sa mga solo parent? Meron tayong RA 8972 o ang Solo Parents Welfare Act. Sinisiguro nitong bigyan ng kinakailangang suporta ang mga solo parents upang maalagaan nila ang kanilang mga anak sa kabila ng kani-kanilang sitwasyon, mula cash subsidies hanggang flexible work schedules. Sino ba ang tinuturing ng mga solo parents? Mga kababaihan na nabuntis at iniwan ng ama ng bata, magulang na nag-iisa dahil patay, nakulong o nagkaroon ng malubhang kapansanan ng asawa, at magulang na hiniwalayan ng asawa dahil sa annulment. Kung solo parent kayo, ano-ano ang benepisyo ninyo sa ilalim ng batas? Meron kayong parental leave, educational benefits, housing benefits at medical assistance. Dahil sa parental leave, meron kayong karagdagang 7 araw na leave na bayad bawat taon, bukod pa sa regular na leave benefits na natatanggap ninyo sa trabaho. Dahil sa educational benefits, meron educational assistance para sa inyo at inyong mga anak sa elementary, high school, college at vocational courses. Dahil sa housing benefits, priority kayo sa mga low-cost housing programs ng pamahalaan at may mas murang medical assistance para sa inyo at inyong mga anak. Kasama rito ang mga discounts sa mga pangangailangan ng baby tulad ng pagkain, damit at gamot. Pero tandaan, para makuha ang mga benepisyong ito, kailangan munang kumuha ng Solo Parent ID mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Maaaring may karagdagang benepisyo para sa mga solo parents mula sa inyong pamahalaang lokal. Kung nakatulong ang video na ito, please like and share. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako sa Facebook, TikTok at Instagram at Atty. Tony Roman at sa YouTube, Atty. Tony Roman, TikTok Lawyer. Dahil walang lokohan kay Atty. Tony Roman.